Karamihan sa mga informal settlers dito na nakatira ay dito sa Metro Manila. Ito po yung matatagpuan malapit sa Manila Bay, Estero, Pasig River, or sa ilalim ng tulay. So at alam nyo ba na karamihan sa mga relocation areas nila ay nandito sa Bulacan, Rizal, and Cavite. Itong pag-relocate nila ay para makatira ng safe, decent living, and pagsimula sa kanilang bagong buhay na malayo na dito sa congestion at dito sa danger zone kung saan kung nagkaroon dito ng bagyo, talaga namang nakakaba. Ang pupunta natin dito sa Norzagaray, Bulacan, ito po yung sa Katuparan Village. Isa ito sa mga relocation ng mga informal settlers, yung iba dito na galing sa Pasig River naman.
Dito na tayo sa Norzagaray, Bulacan. Tingnan mo yung relocation nila ngayon. Mas safe na, mas tahimik. So kung dati nakikita nyo kabayan yung mga na-update natin, yung mga nakatira sa Estero, yung mga Pasig River, na literally yung bahay nila nasa gitna ng river. Tapos kapag nagkaroon naman ng bagyo, eh talagang napakadelikado ng kanilang tirahan. Tapos yun, ang problema din doon kapag nagkaroon ng sunog kasi dikit-dikit yung mga bahay, tapos gawa sa light materials pa. Pero tinan mo ngayon yung relocation nila. Diyan po sa may Katuparan Village yan. So medyo malayo sa Metro Manila tong relocation nila ngayon. Pero alamin natin ngayon ang sitwasyon nila, no? Nung na-relocate na. Mas maayos na ang kanilang tirahan ngayon. Kamustahin din natin yung mga units dito. Ayun, may mga tindahan na dito. Oh. Oh. Ganda guys. Oh. Hindi na kailangan lumabas pa. Nandito na yung mga bilihan, no? Ito nga. Yun na. Ito dito sa taas. Halos sa okupado lahat. Merong ilan dito, bakante. So ito, wala nakatira. Oh.
Ang maganda dito, malawak, no? Meron silang jogging area. Tapos meron silang kanyang covered court. Tignan muna natin yung mga ibang units dito. Ayan, oh, ekipado na. Halos pare-pareho yung mga design, no? Simple lang siya, no? At least ito, kan panatag ka sa tirahan nyo, di ba? Wala nang pangamba.
Opo. 2017 kami rito.
Galing kayo sa Pasig River dati?
Opo, galing kami ng Tondo. Ah, sa may ano sir, malapit sa Recto. Tondo, Manila.
Malapit kayo sa river?
Opo. Sa mismo kami sa ano ng river. Tabi ng river po kami.
Saan sa Tondo? Sa Delpan? Muelle?
Hindi po. Diyan lang po sa may ano, Recto, Masangkay. Sa may Chiang Kai-shek, yung school diyan ng Chinese.
So ang bahay nyo, sir, ito bahay nyo dati tapos river.
Opo.
Halos karamihan dito galing sa Pasig River?
Ah, hindi naman po.
Ay, yung iba meron din. Nung umalis kayo doon, saan yung hanap buhay nyo?
Sa Manila hanap buhay ko, sir.
Ah, so bumibiyahe pa kayo doon araw-araw?
Opo.
Ah, araw-araw kayo doon? Bumibiyahe?
Oo, araw-araw po ako lumuluwas.
Ah, may dalang motor, sir.
Opo.
Ilang oras pang biyahe?
Ihan.
Galing ako Manila din eh, mga isang oras.
Isa't kalahati po, ganun.
Ang tagal din pala, no?
Actually sa akin, walang kasamang helmet.
Meron na, Joyride?
Helmet, helmet cover lang. Hindi, angkas, angkas.
Sa Joyride? Saan ka? Ngayon libre.
Ay, mga na doon, lahat nagtatrabaho sa Maynila.
Ay, itong nakapadlock, sir.
Oo, may mga tao na yan.
Ah, so ako na pala to, okupado na yan.
Wala nang bakante rito. Lahat may tao na yan.
Ah, so kumbaga may nakatira dito, sir, parang bihira lang sila.
Oo, sa Manila trabaho.
Ah, so kumbaga umuwi lang dito parang bakasyon.
Hindi naman. Parang tuwing ano, sa pag walang pasok, nagsusuwi sila.
Pwede na, sir, no? Kung araw-araw ka bibiyahe Manila, magkano ang gasolina yan, sir?
Ah, gumagastos rin ng 100.
100.
Balikan.
Ah, pwede na rin, no? Kasi kung uupa ka, gano'n din yung presyo, ano?
Opo, ganun din.
Sir, kayong i-demolish yung bahay nyo o sila na nag-demolish doon?
Sila na sir.
Sila na.
Oo, kasi sa gobyerno, ano yun eh. Ah, ano yun, estero.
Ano yung mahirap doon dati?
Sa bagyo, wala namang problema kasi na palibutan kami ng building, kaya hindi namin ramdam. Ang sunog lang.
Ah, napapalitan ka ng building.
Oh, ang sunog lang ang hirap talaga sa amin.
Ah, sunog lang yung mahirap doon. Kasi pag may sunog, sir, yung
Wala talaga may sasalba.
oh, mabilis, mabilis kumalat, di ba?
Oho.
Kasi gawa lang sa kahoy, di ba, sir, no?
Oho. Wala talaga may sasalba pag sunog. Yun lang ang kalaban mga taga-squatter, sunog. Pero yung bagyo, wala yan. Hindi namin intindi.
Bagyo wala na. Kasi meron namang evacuation, di ba?
Oo. Saka daming building. <laughs> Nasasagi na nasasadlak ng hangin ng ano, mga building.
So ko lang pala siya, first floor. Ganyan, no. Per yung isang unit dito, per pamilya yan. So ko lang pala to, first floor lang siya. Yung taas niya, parang bintana lang yung daanan ng hangin, no. So sa baba, yung mga kaunting tindahan. Actually, marami dito eh. May sari-sari store, meron din mga nagtitinda ng mga snack dito. Ganyan, pagsapit ng hapon. Kasi ganitong oras, hindi na masyadong mainit. Dito. Ano? Pero yung mga ibang bansa dito, merong second floor eh.
So ito po yung relocation ng mga nakatira dun sa danger zone galing sa Pasig River. Pero ito, halo-halo yan. Meron na rin sa mga ibang-ibang lugar sa Metro Manila. Ang mga lugar ng San Jose, Norzagaray, ito yung mga top na ginagawa ng mga housing projects dahil napakalawak at maraming mga bakanteng lote dito. So ito yung literally na malayo na sila sa danger zone noon. Kung papuntang Manila naman, ito ay mahigit 1 hour to 2 hours din ang biyahe. So ang karamihan dito ay nandun pa rin sa Metro Manila ang trabaho nila, kaya araw-araw silang bumibiyahe. Yung mga ibang units naman dito, nilagay na rin nila ng mga sari-sari store para sa kanilang hanap buhay. So abangan nyo yung kasunod dun sa may Norzagaray Homes naman. Isa rin dito sa mga kasabayan na housing project dito malapit sa Bulacan Province. Yung babayaran nilang monthly dito ay less than 1,000 yan. Good for 20 to 30 years. Depende na lang sa kanilang amount of amortization kung magkano yung babayaran nila.